Hi everyone! Good morning, good morning. Welcome back to my YouTube channel. Today's for vlog is magluto tayo ng gizzards, guys, for lunch. Ito yung small fish. Yan, guys. At merong ulo ng bangus, guys, na maliit. Yan, guys. Okay. Oh, andyan ay yung mga pusa. Ang kukulit nila. Ang pusang makulit. Yan. Gusto nila kain ng kain. At mainit kasi, guys, kaya doon sila nakatambay. Malapit sa loob. Kasi medyo malamig dyan. Dito kasi ang init-init, sobra. Sobrang init. So dahil hindi sila daw kakakukuha ng pagkain, bukas ko na lang lutuin ito. At ipasok ko na rin, guys, para bukas ko na lang iluto yung para sa kabila. Can I pass? Yalla! At ito rin yung sibring. Yan, para sa amo. At nagluto na rin ako ng rice, guys. Hanggang bukas na to kasi hindi sila kukuha ng pagkain. At ito na yung tinapa ko na bangus. Yung sweet bangus. I-ref ko na lang mamaya para isang araw ko lulutuin. Dahil nagluluto tayo, sa labas na lang muna. Okay. Sobrang init, guys, dito, sobra. Kung mainit sa Pilipinas, mas mainit dito, sobra. Kita nyo, walang tao dito sa labas. Sobrang init. So, okay guys, bye-bye. Don't forget to like and share my videos channel. At pakipindot na lang po yung bell button para lahat ng upload ko ay mapapanood nyo. Bye-bye.